Good day sa ating lahat, ano? Uh, mayroon tayong lulutuin ngayon at uh, ito ay gagawin lamang kung wala kang mga ingredients, no? So meron tayong chicken breast at meron din tayong chicken uh, thigh. So kung napapansin nyo, meron niyang uh, nakikita nyong itim-itim. Yan po ay uh, nilagyan natin ng uh, paminta. Ayan. At nilagyan na rin natin ng asin. So ang ingredients lang natin ay asin at paminta. So ito na siguro yung pinakasimple, ano? Wala nang uh, iba pang mga ingredients kumbaga. Ito. So ang gagawin lang natin dito is ipa-fry lang natin. So tingnan natin kung uh, anong maging resulta nito. Itong ating uh, chicken thigh at uh, chicken breast. Oo nga pala, breast. Ito maganda tong breast, chicken breast. Kahit medyo may uh, kamahalan, pero alam nyo yung uh, wala siyang kolesterol. So usually ito yung mga kinakain ng mga nagba-bodybuilding, ano? So hindi tayo magba-bodybuilding. Isa lang abs natin. Sa kanila maraming abs, pero uh, sa atin ay isa lang. Yan, tingnan natin kung ano maging resulta nito. So dito naglagay na tayo ng mantika at uh, pinainit na natin ito. At uh, dyan natin ipa-fry itong uh, chicken breast at saka chicken thigh. So ito, no, lagay natin dito. Oh. So, ingat lang, baka matalsikan. Alright. So that's it. Yeah? Simpleng-simple lang, di ba? Napakadali pa. Yan, fried uh, chicken breast and uh, chicken thigh. Pwedeng pwede na.